Hello! Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat mga katrokes. Ngayon po naman tayo ay magpapalit ng tubig ng ating palaisdaan na ho, yung ating mini fishpond. So ayan, na-on na natin yung ating motor, yung water pump, para mag-supply ng tubig dito sa ating mini fishpond, ano po. So ayan, umaandar na siya. Ayan oh. So yan po ay nagsusupply sa ating mini fishpond sa gilid lang ng ating bahay ito.
Ayan, dinin na ho tayo sa tabi ng aming mini fishpond, ano ho. Eh, katatapos ko lang ho mag-harvest kanina. Ngayon, nagpalit naman ako ng tubig. Ngayon, nilagyan ko na rin ho niya ng yan ang puno ng kahoy na yung tuyo na yun po itigas ng madre cacao. Meron din po yung kawayan, PVC. Dahil yan po ay tinutubuan ng lumot yung kawayan, yung po naman PVC tinataguan ng mga maliliit na isda. Yan naman pong kahoy na yan ay may butas po yan sa gitna at taguan po nila. Lalo kung mangingitlog na sila, ano po. Ngayon po yung mga maliliit din, pwede po dyan pumasok sa mga PVC na yan. At ganun po, mayroon din po yung kangkong na dagdag pagkain nila. Kaya ang ginagawa ko po dyan, pagka nagpapalit po ako ng tubig o nagdadagdag ako ng tubig, ay every 3 days po yan, pinapaawas ko lang po yan. At ako naman po ay nagpapalit ng tubig pagkaka 3 hanggang 4 na buwan. Depende po yan sa kung malabo na po, nagpapalit na po ako ng tubig. Dahil hindi naman po yan lahat pwedeng ubusin agad dahil meron po yung di-drain po yan sa may kanto. Meron po yan dyan na butas dyan na PVC na may takip para doon po natin i-drain, ano po. Kaya malaking tulong po itong source ng tubig dito sa tabi ng aming bahay. Dahil nga po ito ay kahit maghapon na umaandar ay pag-supply po dito sa dami ng kailangan tubig nito ng aming mini fishpond na ito. At ganoon din po yung mga tilapia na ito ay dagdag income din po yan, at saka makakatipid-tipid na rin tayo dahil hindi lang po tayo laging bibili ng mga isda, ano po. Ang tilapia naman po ay maraming pwedeng gawing luto dyan. Ngayon po may mga halaman pa rin po dito na dagdag na sa atin na makarelax yung ating mga isip, yung ating sarili, ano po. Kaya mapapansin natin yung mga halaman na yan, mga nagbubulaklakan, mga orchids, andyan po sa tabi niyan. Kaya po nilagyan ko niyan para lagi po nakikita natin yan. Lalo po yung mga Kasama ng mga bulaklak na yan. Ganun po, ayan, nakumpleto na natin yung tubig na sa level ng dating niyang ilalagay ko dyan. 0.6 po yan. Ang lalim ng tubig niyan. Ngayon po yung luwang niya, yung lapad niyang width ay 1 meter. At ang haba po niyan ay 12 feet po yan. Yan po ang ano niyan, yung laki ng ating mini fishpond. Ano po? Yan. Kaganda po at malinaw na makikita natin yung paglangoy ng isda. Kaya at ng isda po ay talaga pong masasabi natin komportable sila dyan habang naglalangoy. Ano po, yan. Malalaki na rin po yan. Yan po, yung iba niyan ay mahigit dalawang daliri na ang lapad. Yung na-harvest ko po ay tatlong daliri na mahigit ang iba. Hindi naman po pare-pares yung ano. Bibihira po yung mahigit tatlong daliri, ano po. Pero kalimitan tatlong daliri po ang lapad ng nai-harvest ko diyan. Ayan siya. Arehaw, sana ho ay ako'y nakapagbigay inspirasyon na naman sa inyo. Pero konting idea ko kayong natutunan sa aking ginawa kong aray na ibahagi sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay sa aking ginagawa kong arehaw. God bless.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!